Good morning guys. Good morning pala sa lahat ng mga people sa Kalapao. Mayong punta guys. Nakaroon guys sa ngayong araw guys, uh, punta kami dun sa Payo guys. Dahil ito nang araw sa ting ani og isda. Uh, Armpax. Uh, uh, tulo-tulo na sa mga ay, di suwi siguro. <laughs> Uh, guys, oh. Muna siya guys, ay, aron guys. Larga nami guys, wala ko mag video sa pagsakay nako guys kay ang dagat kayo balod kayo guys. Ah, uh, sakto pag dagat guys, bangka na guys sa tagiya sa payaw guys ang sakyan kay diri ko ni sakay guys kay ang akong pambot gibaradero guys. Uh, oras karon guys mga alas kwatro na guys. Ah, hapit na magbuntag. Hmm. Padulong pa mi sa payaw guys. Ah, ah guys, oh, ito si Crispy kay di karon maklaro guys Crispy ko. Oh. Ah, armpag eh. Bisag hanginan video gyapon. Oh, Crispy kay tissue, yep, yep tissue. <laughs> Ah, uh, mo ni Crispy guys. Ah, tissue yung ta liwat samahan. Mabuhon. Ano guys, oh. Ah, wala tapok lang mga marites. <laughs> Ay, tissue is good. Oh, good morning guys sa lahat. Good morning sa lahat ng aking mga followers. Welcome to my vlog, ARN'S FOX Vlogs. Ah, subscribe lang guys sa aking YouTube channel ha. Ah, guys, ah, padung na kabuntagon guys. Hmm, padulong na sa kabuntagon guys kini. Oh, duo-duo na mi guys, makaabot na gid mi. Oh, buntag na. Mag alas singko na hapit guys. Oh. Oh, duol-duol na mi guys. Oh, na. Buntag na gyud. Hmm. Ora likom guys to. Oh. Hmm, mo ni likom guys. Uh, di pa kayo maklaro guys kay, kay palayo pa mi guys kay kamol pang taktak guys, di na pwede paduulan. Hulat ra mi sa sign guys, oh, mga people, uh, uh, mga Kapayaw boys. Shout out na mga Kapayaw boys. Uh, awa guys, oh. Sulti agaw guys. Oh. Kini mo lami. Pirti kayo ni sakyan eh. Uy, walay balod nga tong mapisik. Oh, way pisik bitaw. <laughs> Wa pa bitaw. Uh, dagan sa mi guys kay murag murag padudul-duol mi guys kay murag area na sila ron. Uh, area na na guys.
Ah, maayo na lang tugutan las Ginoo, manalangin na lang payaw guys ba kay. Kaning kahago na to guys. Ah, masuklian pos kalipay ba guys. Ma nilalimpod na magatiman og payaw guys. Mo nang mangayo po ta sa Ginoo og panalangin guys nga ang iyang pagbuot mao gyud matuman guys. Mao nga good morning sa lahat ng aking mga followers. Oh. Nandito na si ARN'S FOX, ang batang mandaragat. Ah, uh, guys, oh. Oh, ang Arnpax guys, oh. Torag likom guys, oh. As oh, aras Arn'S FOX, mo ni si Arn'S FOX guys. Oh, isus, Arn'S FOX ko. Humagiro ka do. Isus. Sensayin mo na kapaksan na na. <laughs> Tuway tudlo. <laughs> Oh, tara lang guys, oh. Pasensya na po guys sa akong kamera guys ha. Uh, medyo blurred na kayo ang cellphone guys. Oh, tara guys, oh. Oh, wala, sipong na guys, mana gabitan na nila guys. Uh, gibitan na nila ang pukot la guys, oh. Human na nagtaktak guys, pero kumulo pala nagbitad. Oh. Ta tugutan las Ginoo na pay panalangin ba? Oh. Na masikop na tanang mga isda niya. Oh, wow. Nindog nila guys kay sipong na lagi, no. Mo na among ipaabot guys nga ang among payaw nga mariyahan gyud guys. Ah, kay kini magatiman tag payaw mo nindot sa paminawon ni nga maarihan ang atong payaw nga nagag-awong guys, oh. Ah, guys, oh. Oh. Ah, wow. Oh, oh, ampak. Dugay pa ni kayo guys. Mag mag alas city na hapit guys. Oh. Papamahuman sila og kuan guys. Hinahinay lang mi padulduol guys, sig manawag ba. Kay di guman na nagkuan guys. Bitad guys. Ah, ana usap mi paduol guys kay og saynan mi paduol. Ah. Oh. Oh, guys, oh. Mm. Kalingaw sungsong guys karon. Uh, ano kalami sa natay payaw guys kung ang Dios gyud magatugot nga dili gyud mawa ang payaw. Kining payaw guys matirang matibay ri guys. Manang usahay kung mas maayo pay tulo kay payaw kaysa usa.
Kay og mawa ang usa, aduna pay mabilin. Nindot kayo guys. Kining grasya sa Ginoo guys, nakalinya ni. Pero kung mas maayo kung aduna kay tulo ka payaw, duha. Kay muwa nang usa guys, napay mosapal sa imong gi uh, uh, kanang gigasto nimo guys. Mao nga advice lang ng amo kung experience nga nang nakita namo, mas maayo kung aduna kay payaw daghan. Kay ug makunaunsa na kay mga payaw nga anihon nun, mao to'y mosapal sa imong nangawa nga payaw. Mao guys, oh. Diri mi guys nagbiyo-biyo, uh, gipangita namo unsay uh, instruction sa ug tawagan mi sa Likom padulon. Mm, ah, ano guys, oh. Balod lagi guys. Medyo namoy kauban na guys nga gapasuga si Santo ug si Birolan, si Lando Cuadra, um, si Santo Perez na, Crisanto Perez na. Silang duha may kauban guys. Man kauban namo sa mga Kapayaw boys. Sila may mga anad og nang manugaay, sila may responsibilidad nga ila ng payaw. Pero naa gyapon ilang bahin gyapon guys. Uh, ampak siya. Pwede pero layot, layaton na to na. <laughs> Pwede layaton guys, oh. Saon mo na, di man pwede layaton ang ampak na. Kaya basig na I, ano sa man ang I, iyo. <laughs> Tama guys, oh. Oh, biyor ba ampak, oh. Pabiyor ba kay. Oh, vlog vlog sa ampak guys kay wala man siya magdala pambot kay pambot kay bardero guys. Sinsya na kayo guys ha. Sakay ra ko sa akong gagaw bangka guys. Mao na among sakyan nga bangka guys, mao na tagiya. Tagiya og bang uh, payaw. Mao sila guys oh. Sus. Oh, si Gudo ga karok. Way kawa hmm sa pangon. Gudo, wa ka maglalo Gudo. <laughs> Ah guys oh. Oh, awa guys oh. Biyo na pa guys, hagbay ra biyo-biyo guys. Oh. Eh murag excited mi makakita sa ang among hinaguan guys nga payaw guys nga. Grabe ganung awong po guys. Nakita na sa among mga kauban guys. Kasab ko karhi guys. Mayawa. Baga gid awong guys. Mas katong nadugay na balik-balik. Kita ko dito sa awong nga baga guys. Ang pa guys eh, excited ba kog sulong jud ko guys. Saan mga akong pambot bardero man.
Mo nang wa ko kapayaw guys oh, karon. Padul-an nang tuning likom si one guys. Gasing kaliba pa ni guys. Di kayo ka atraka ang bangka guys kay balod dagat, oh, tawa ng balod oh. Oh. Bangka guys nang sana pambot guys makit-an gali guys oh, diba? Oh, shout out diha yung mga people sa Kalupao. Labi ka na Dunji Perez diha. Shout out Dunji. Ah, karon G-Caps. Shout out kayo mo diha. Shout out kang Jeepers, Gadibo Pakals. <laughs> Shout out kang Jusung Busgal. Joshua Pascal, ang batang gulay. Tara guys, ARN'S FOX, welcome to the vlog. ARN'S FOX Vlog. Alright guys, uh, oh, kanindot kayo sa ano. Nindot na yung panahon guys, pero ang dagat lang ba? Medyo balod-balod gyud siya. Oh, ang bangka ko. Tuyo-tuyo ang bangka guys, oh. Unsa, oh, taas ng adlaw guys, oh. Alas siyete na guys. Uh, arangkada na man guys, oh. Kana guys, hapit na gyud mahuman na guys. Na no. Duol na gyud sa ilang pukot guys, oh. Duol na guys. Hmm. Awa guys, duol na guys. Hmm. Duol lagi na. Pabig. Hanginan po guys, timing po kay unsi ba tayo hangin, oh. Tara. Humana siya guys, wala ko mo wala ko mo video sa isda guys kay ako ka video guys kay tungod kay kami may gabitad sa isda guys. Uh, tulo upat ka puder guys. Sa bahin sa bangka sa tagiya. Amoa guys, wa gyud na wa gyud mi matagan guys sa among buhay-buhay sa nagatiman. Sagdi lang, Ginoo lang mga panalangin kanamong tanan sahay ma masakitan kay kay gumikay ang imong hinaguan wa masuklian, pero okay lang kay nakakita mi sa among gihaguan nga naa po'y panalangin sa Ginoo gihatag nga nga igo-igo po sa mga tagiyag payaw nga mapanalanginan mo ilang payaw. Tal nakabenepisyo pod ang among mga kaubang kapayaw guys. Oh, mo na likom guys, mo na Noah Ark. Mm. Noah's Ark. Mm. Mm. Mo ni area guys. Oh. Giduol lang mo ang payaw guys kay uh, timer ba duo guys kay nabariya ilang bangka guys.